Magandang hapon po sa inyong lahat. Happy Easter! Batiin niyo rin ang inyong katabi, Happy Easter! Palakpakan natin ang Panginoong muling nabuhay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Para sa ating mga Kristiyanong Katoliko, ang araw na ito ang pinakadakila sa lahat ng araw. Kung tutuusin, ang araw ng muling pagkabuhay ni Kristo ay higit pa sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagsilang. Kaya nga, minsan nakapagtataka, no po, kapag Christmas, naghahanda tayo. Pero kapag Easter, walang handaan. Di po ba? Pero marahil magtataka kayo at sasabihin nyo, talaga, Father, paano naging dakila ang muling pagkabuhay ng Panginoon? Alalahanin natin na una sa lahat, ang kapanganakan ni Jesus ay hindi nagsasalaysay ng anuman espesyal sa Kanya. Maliban lamang sa ito ay naging propesiya, maliban lamang na dahil sa sinabi ng binalita ng mga anghel na sa gabing ito ipinanganak sa bayan ni David ang isang dakilang hari, hindi malalaman ng mga tao na ang batang ito ay espesyal. Gayunpaman, ang kanyang panganakan ay nagsasabi lamang sa atin na ang batang ito ay totoong tao. Bakit totoong tao? Dahil katulad natin, ang batang ito ay nasa sinapupunan ng isang ina sa loob ng 9 na buwan. Ang batang ito, matapos ang 9 na buwan, iniluwal ng isang ina. Nothing special. Subalit, ang muling pagkabuhay ni Kristo, doon merong espesyal na nangyari. Bakit? Dahil kung susuriin natin ang kasaysayan ng sangkatauhan, wala tayong nabalitaan na matapos ang isang tao pinagpakasakit, pinarusahan ng kamatayan sa krus, Namatay, inilibing, at matapos ng 3 araw, ang taong iyon ay muling nabuhay. Dahil pinatunayan lamang ng taong iyon na hindi siya basta tao lamang na totoo. Siya rin ay Diyos na totoo. Dahil walang sino mang tao matapos ilibing ng 3 araw ay mabuhay namang muli. Si Kristo lamang sa kasaysayan ng sangkatauhan ang nakagawa noon. Dito pinatunayan niya na siya ay tunay na Diyos. Kaya napakaganda kung ating ngayong pagninilayan, ang kapanganakan ni Jesus nagsasabi na siya'y tunay na tao. Ang kanya namang muling pagkabuhay nagsasabi na siya ay tunay na Diyos. Kaya nga para sa ating mga Kristiyanong Katoliko, si Jesus sinasamba natin, kinikilala natin bilang mayroong dalawang kalikasan, tunay na tao at tunay na Diyos. Matapos kong maipaliwanag sa inyo kung bakit mahalaga ang araw na ito, dahil si Jesus ay tunay na Diyos, pag-ukulan natin ngayon ng pansin ang kanyang pagiging tunay na Diyos sa kanyang muling pagkabuhay. Dahil mula sa mga salaysay ng mga pagbasang ating napakinggan, tatlong konkretong aral ang ibinabahagi sa atin. Ano iyon? Nauna, napagtagumpayan ni Jesus ang kadiliman. Yan ang naganap ng nakaraang gabi, nang ipinagdiwang ang magdamagang pagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Kristo. Ang liturhiya nagsimula sa kadiliman <clears throat> upang paalaala at paanyaya sa mga maninimba na ano, na bago sumapit o pumarito si Kristo sa mundo, ang mundo ay nababalot ng kadiliman. Subalit sa kanyang muling pagkabuhay, ipinabatid sa atin na siya ang tunay na liwanag na sumupil sa kadiliman.
Kaya nga, nag-iisa man ang ningas na iyan ng apoy na ito na nagmumula sa Paschal Candle, paalaala yan sa atin na ang liwanag ni Kristo kayang supilin ang dilim dahil mas makapangyarihan siya sa kapangyarihan ng kadiliman. Kung ganoon, tayo na mga binyagan, nakikiisa kay Kristo na nagtataglay ng liwanag. Suriin nyo, kapag pinabinyagan nyo ang inyong mga anak, kumukuha palagi ng liwanag mula sa kandila ng Easter Vigil or Easter Candle. Bakit? Dahil mula sa kandilang iyan, pinaalalahanan tayo, meron tayong pakikiisa kay Kristo. Siya na liwanag, tayo ngayon ay magdadala ng kanyang liwanag sa iba't ibang dako ng ating lipunan. Mapunta man yan sa tahanan, mapunta man yan sa pagawaan na ating pinapasukan, dalhin mo ang liwanag ni Kristo. Sa papanong paraan? Alalahanin natin na kahit saan man tayo, di nawawala na may mga tao para bang likas sa kanila gumawa palagi ng masama. Kapag nariyan ang kasamaan, nababalot yan ng kadiliman. Ikaw na Kristiyanong Katoliko, may tungkulin. Yamang dala mo ang liwanag ni Kristo, liwanagan mo ang kadilimang iyan. Supilin mo ang kasamaang iyan sa papanong paraan. Magsalita ka lamang ng katotohanan. Ituwid mo ang mga taong iyan at manindigan sa totoo. Magsabi ng nararapat at makatarungan. Ang dilim ay hindi mananaig kung ikaw ay nananatili sa liwanag. Pinatunayan ni Jesus na sa kanyang muling pagkabuhay, napagtagumpayan niya ang kapangyarihan ng kadiliman.
Ikalawa, sa muling pagkabuhay ng Panginoon, hindi niya lamang napagtagumpayan ang kadiliman, napagtagumpayan niya rin ang kasalanan. Iyan ang ating napakinggan sa ikalawang pagbasa sa misang ito, kung saan ang akala ng mga Hudyo, ang akala ng mga Romano, nang si Jesus tinanggap ang pagpapakasakit sa kanya, mula nang hinuli siya sa hardin ng Getsemani, hanggang pinapasan sa krus, ipinako sa krus, mamatay sa krus, ang akala ng marami, sila ang nagtagumpay dahil naipapatay nila si Jesus. Ang hindi alam na habang ginagawa ni Jesus ang pagpapakasakit, ang kamatayan sa krus, nananaig ang kanyang kapangyarihan sa kasalanan. Binayaran niya ang kasalanan ng sangkatauhan na ginawa noong una, ginagawa hanggang ngayon, at gagawin pa sa hinaharap. Lahat ng iyon binayaran ng Panginoon dahil sa kanyang pagpapakasakit at kamatayan sa krus. Kaya si Jesus nagtagumpay mula sa kasalanan. Ikatlo, ipinababatid rin sa atin na ang muling pagkabuhay ng Panginoon, nagtagumpay siya sa kamatayan. Ang mismong pagkabuhay ay maliwanag na nagsasabi, yamang siya'y buhay, hindi siya patay, napagtagumpayan niya ang kamatayan. Upang ipabatid rin sa atin na mula sa aral na ito, kung tayo ay tunay na nananampalataya kay Kristo, kung tayo ay tunay na nananampalataya sa simbahang Katolika, tayo rin balang araw ay muling mabubuhay. Sa isang Katoliko, ang kanyang patutunguhan ay hindi ang kamatayan. Lalong-lalo na hindi ang libingan. Yan ay pagdaraanan lamang natin. Ang tunay nating patutunguhan ay muling mabuhay.
Kung paano tayo nakiisa kay Kristo sa kamatayan, makikiisa tayo kay Kristo sa kanyang muling pagkabuhay. Yan ang saysay kung bakit mamaya matapos ang homilya, sasariwain natin ang ating pangako sa binyag. Paalaala na ang binyag na ating tinanggap ang siyang pakikiisa natin sa kapangyarihan ni Jesus na mapagtagumpayan ang kamatayan. Mga kapatid, sa mata ng mundo, matagumpay tayo kapag tayo'y nagtataglay ng maraming kayamanan. Sa mata ng mundo, matagumpay tayo kapag tayo'y nagtataglay ng kapangyarihan. Sa mata ng mundo, matagumpay tayo kapag tayo ay merong karangalan. Pero sa araw na ito, minumulat tayo sa isang katotohanan. Ang kayamanan, ang karangalan, ang kapangyarihan ay walang saysay sa tagumpay na bigay ni Jesus. Napagtagumpayan ni Jesus ang kapangyarihan ng kadiliman, napagtagumpayan ni Jesus ang kapangyarihan ng kasalanan, napagtagumpayan ni Jesus ang kapangyarihan ng kamatayan upang turuan tayo na kung meron mang tunay na tagumpay, hindi yun mapupulot sa mundong ito. Ang tunay na tagumpay na dapat nating asamin at makamtan, iisa lamang. Iyon ay mapabilang sa buhay na walang hanggan. Kung nasaan ang banal na santatlo, kung nasaan ang mga anghel at mga santo, yun ang tunay na tagumpay ng isang Kristiyano kapag makamit mo ang langit. Kaya sikapin natin bilang mga naglalakbay dito sa mundo, huwag magbulag-bulagan, huwag magpaanyaya sa sinasabi ng mundo na ito ang sukatan ng tagumpay. Ang sukatan ng tagumpay ng Kristiyano ay makamit ang buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.